Mga kaagoy, kung may Hiwaga Pares at Diwata Pares na dinudumog, aba teka mga tol, merong macho na nagsiserve ng pares dito sa bayan ng San Fabian. Na talagang putok-batok nga talaga ang kanilang siniserve. At affordable pa sa budget ang kanilang bentang pares. Ganyan karami ang siniserve na pares ay talagang hindi ka nalugi. Kaya naparami nga kami ng kain dahil sa sobrang sarap nga na benta nila dito. Meron ngang nagte-trending na paresan dito nga sa bayan ng San Fabian sa may gilid ng munisipyo. Kung tawagin ay Only Pares, sa halagang 55 to 75, ay matitikman mo na talaga ang kanilang bentang pares. At ang pinakamaganda pa nga dito mga kaagoy, mga magiginoo at mga macho nga ang nagbebenta na talagang kikiligin ka sa kanila kapag natikman mo nga ang kanilang benta. Abay sa taba pa nga lang ay talagang putok-batok na. Abay kung papansinin nyo, umaalog-alog pa. Abay sobrang sarap naman yan. Tapos sabayan pa ng garlic rice. Sis, panalo. Lalong-lalo na meron pa silang toppings sa chicharon bulaklak at crispy bagnet. Abay kailangan kapag ganitong mga kain ay kailangan ready ang pineapple juice mo. Itsura pa lang ng kanilang chicharon bulaklak at bagnet ay talagang crispy crispy na. Sa halagang 55 pesos at 75 pesos. Panalo na at hindi ka nalugi. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo tong Only Pares. Dito lang yan sa bayan ng San Fabian. Basta gilid lang sila ng munisipyo. Kapag meron kayong nakitang mga gwapong nagbebenta, sila na yun. Bali 9 AM nga sila nagbubukas dito. Take note, wala pa ngang alas 10, may mga customer na nga silang andito na talagang dinadayo at pinipilahan kada minuto. Dating walang kumakain sa kanila pero ngayon ay talagang pinupuntahan na sila ng mga iba't ibang customer. Yung pares overload kasi nila dito ay talagang hindi tinipid sa sahog. Abay, kung papansinin nyo, makakain ka na ng beef at yung masarap na sabaw na kanilang timplada. Kaya saan ka pa? Tapos may kasama pa yung garlic rice. At nag-request na rin pala ako dito ng taba-taba. Bihira akong kumain ng ganito at gusto ko ngang masubukan ulit. Excited na nga akong tikman nga tong kanilang benta. Yung customer nga nila nag-i-enjoy habang kumakain. At ito na nga yung in-order kong pares overload. Itsura pa lang ay talagang overload na. Hindi lugi ang pera dito. Sa halagang 89 pesos ay talagang matitikman mo ang kanilang serving. Bali, dalawa pa lang in-order ko dyan. Yung isa, beef mami pares, kung saan nagkakahalagang 79 pesos. At syempre maglalagay rin tayo ng mga condiments tulad ng onion leaves, fried garlic, at syempre hindi mawawala ang chili garlic. At pagkatapos nga, budburan natin ng kalamansi na asim kilig. O siya, saan ka makakakita ng ganitong serving? Sa Only Pares lang yan. Kaya subukan nyo nga tikman nga itong kanilang benta. Halos hindi nga magkasya nga yung pares sa lalagyanan dahil sa sobrang dami nga ng serving. Abay, unang subo pa lang talaga mga kaagoy. Abay, sobrang sarap. Pati yung kanilang sabaw, abay, quality. Kuhang-kuha nila yung tamang timplada. At palag na nga ito sa ibang pares na talagang ipagmamalaki. Abay, kapag ganitong mga paresan, yung mga garlic rice, yan ang palaging kapartner. Maglalagay lang tayo ng crispy bagnet at saka chicharon bulaklak. Abay, hindi ko na kailangan kumain ng gabi dahil itong pares Nila ay talagang mabubusog ka. Abay, umpisa na nating tirahin ito. Sa fried garlic rice pa nga lang ay talagang masasabi mo nang mabubusog ka. Dahil kakaiba nga yung kanilang garlic rice. At sabayan mo pa ng bagnet. Sheesh, panalong panalo. Bali, hindi lang pala ako mag-isa dito. Kasama ko yung tropa ko dito na kumakain rin. Na talagang nagustuhan niya talaga tong pares ng Only Pares. Abay, dinaig niya pa ako. Ang bilis niya nga maubos itong kinakain niya. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa bayan ng San Fabian, subukan niyo lang tikman ito. Wala namang mawawala. Basta masasabi kong masarap itong benta nila dito sa Only Pares. Ganito kasi ka-overload, ay talagang babalik-balikan mo to. Dahil nga sa sobrang dami ng kanilang serving. At syempre, titikman na rin natin itong kanilang beef mami. Na talagang nagustuhan ko nga rin ito. Dahil mahilig nga ako sa noodles. Talagang ang rate talaga ng benta nila dito ay 10 over 10. Kung pwede nga lang bigyan ng 100 over 100, why not? Basta sobrang sarap nga ng kanilang benta. Este, baka masarapan rin kayo sa mga nagbebenta.
Iniimbitahan po namin kayong tikman ang aming pares dito sa gilid ng munisipyo ng San Fabian. Only Pares, trust the Pares!